Ayan mga kajuit, on the way kami papunta sa Balad para makipagkita doon sa pinsan kong dumating dito sa Saudi Arabia. Ayan si Ali Akbar, yung uh, nirenta naming driver. May kasabay din dalawa kaming uh, Pakistani sa likod. At mayroong uh, isang, ano tawag dito? Nepali.
Pakistan.
<laughs>
Pakistani.
So abangan nyo ang pagkikita namin sa Balad ni Tonton.
This is my son.
Ayan, bali ang kasama namin na nakuha driver is kasama ko rin sa trabaho si Ali Akbar. Uh, isang uh, Pakistani. Saka isang Nepali sa likod. <laughs> Ayan, after uh, forty-five minutes travel, yan, malapit na kami sa Balad na kung saan doon kami makikita nung pinsan ko. Ayun yung uh, pinakamataas na flagpole mga kajuit, natatanaw. Oh, tinanggal na pala yung tulay dito.
Ada.
Mape, ada.
U-turn.
Ay, why you turn na? So ayan mga kajuit, nandito na nga ako sa Balad at uh, pupuntahan ko na yung pinsan ko at uh, dito nga kami magkikita sa gasolinahan. Ayan, nandyan na daw siya, uh, tinawagan ko. Ayun, kita na kami. <laughs> Saan ang ano nyo? Saan ang accommodation nyo?
Meron sa likod ng building na yan ay.
Ah, dyan lang kami pumunta oh. Ayan, ito na si Tonton.
Diyan ako, dyan ako sa kabila.
<laughs> Ayan, oh. May kasama na ako dito sa Jeddah. <laughs> Tara, may dala kasi akong soft drinks.
Ah, dyan ako sa may kabila nito.
Siya, Jakarta.
So, ayan. Kain muna kami. Titreat namin si ano, pinsan.
Malum Indonesia.
Inta.
Makagala din.
Uh, igagala muna namin dahil uh, bagong salta sa ano.
Ha? Pakistan?
Sa, ano, sawa ka na sa kabsa at saka kubos.
<laughs> Yung kubos sa akin, yung kabsa dito nakakatigil na ako.
<laughs> Ah, ano, sarap din yung, oo, oh, hindi, oh.
Ano ba yun? Yung kubos yung tinapay nila dito, di ba?
Yung kabsa, yung ano, yung kanin na ano,
Ah.
B.
may manok.
B.
Meron pagkain doon sa ospital, pagkain ni Pahan.
Ada Mustashfa.
Eh, hindi ko alam kung mga tao.
Ayan, nandito na kami. Dito kami sa Tushi Restaurant kakain.
Kahit yung kalapate doon, nandun lang din.
Oo. Ayan. Ano rin tong area na to, ah, bilihan ng mga animals. Ah, pet shop. Dito tayo sa Tushi. Ayan.
May card naman.
Sa wakas, mayroon na rin akong ano, kamag-anak dito. <laughs> Eight years ako dito, ano, ngayon lang may nakita na ano, pinsan. So, ito yung loob ng uh, Tushi Restaurant, mga kajuit. We can sing? Ayan, pwede daw kumanta. May video okay dito, dito mga kajuit. Ayan, oh.
May buffet pala rito.
Ayan, magkalat tayo dito sa Jeddah. Lakas ng iba niya. Do it yourself lang.
Do it yourself.
Nagsimula ang aking buhay, magbuhay, nagkaroon ng kaligayahan, nalimot ang kabiguan. Sa piling mo ay mayroong buhay. So, ayan, sinigang na hipon,
Tataba ka talaga.
Yes, sinigang.
pansit.
Pansit pampahaba ng serbisyo sa Saudi.
Dinala pala dapat natin yung niluto nating pansit.
Picture mo na yung sarili mo tayo.
Kain muna kami mga kajuit.
Sabi niya, ano lang daw siya,
After one year dito.
So yan, welcome to Saudi Arabia insan.
two years lang daw siya, pero alam ko aabot yan ng ten years dito.
Kasi kami nung dumating, less than one hour.
Tumu tumaas lang yung ano ko. Ay bumaba yung timbang ko ng apat na kilo.
Kaya ay sa taas na opisina o mga residential.
Hi guys.
Ayan, matapos kami mag-ikot-ikot ay uh, balik na naman kami ng Balad. Ayan, sama ko pa rin sa uh, si Insan Tonto.
Salamat sa nagbigay.
<laughs> Ayan o, napagkamalan pa kaming ano,
<laughs>
Ulo.
pulubi. <laughs> Ayan oh, mga kajuit, ito pala yung board list sa museum. Kaya lang may one hundred fifty real na entrance, so di kami nakapasok dahil walang pera. Ito yung puno ng dates. So maganda siya, maluwag din yung uh, facilities. Sa minsan pasukin namin yung loob niyan. Tapos yan, lake na. Ang ganda, dito lang yung accommodation ng uh, pinsan ko, dyan sa lugar lang na yan, yung mga building na yan. Sarap magtambay dito.
Maganda yung mm. Dati hanggang dyan lang.
Oo.
Tapos babalik ka na rin sa.
Nung Ramadan di pa open to eh.
Kaso hindi pa tapos tong part na ito.
Amo nung ibon, no. Parang ano, mayana. Ayan oh. <laughs> Ang ganda pala ng pagtatambay-tambayan mo dito eh. Marami kang magalaan. <laughs> Oo, ayan. Ayan yung balad. Saka may lake na siya. Ayan, inabot na kami ng gabi sa aming paglalagalag.